Gubat. May kakaiba ring diskarte ang ilang residente para kumita. Sa Barangay Kota sa bayan pa rin ng Gubat, ilang kabataang mangingisda naman ang nakilala namin. Pero sa halip na isda, semilya ng alimango ang hinuhuli nila na kanila namang ibinebenta. At dahil sa paraan nila ng pangunguha nito, nakilala sila sa kanilang lugar na mga batang sudsod. Ito ang gamit nilang pansudsod, mga mistulang kalaykay na gawa sa kawayan na kinabitan ng lambat sa dulo. Dito sila magsisimulang manghuli sa ilalim ng tulay. Sa gitna ng maitim na ilog, hahalukayin ng mga batang sudsod ang ilalim ng tubig para manguha ng semilya ng alimango.
Wala pa akong nahuli. Makikita na lang dito.
Bakit? Ano ba itsura nun?
Kulay black.
Yung pagsusudsod, ang naiisip ko dyan, parang naghahanap ka ng maliliit na kuto na may gamit kang, ang pangkuha mo ng kuto ay yung mga paa mo, kinakapa mo yan eh. Yung kita ng mga tao dyan, napakaliit din.
10 hanggang 15 kilo ang bigat ng pangsudsod. Pero oras na ilubog ito sa tubig, dumodoble ang bigat nito sa bawat tulak para kalaykayin ang ilalim ng ilog.
Wala pa.
Halos isang oras na rin nakababad ang mga bata sa maruming tubig.
Oh, mantog na.
Malamig.
Ang?
Saka mabaho.
Saka mabaho.
Kasi maraming patay na hayop.
Kasi maraming
Aso. Aso. Pag patay na tinatapon dito kaya mabaho dito. Nagkasakit ako dahil sa pagsudsod.
mabaho.
Kasi mabaho rito. Naaamoy ko yung mga hindi dapat amuyin.
Para makabiling bigas.
Tinitiis namin yung baho rito para magkapera kami makabili ng bigas at ulam.
Kasi wala kami ng pagkain.
Walang.
Pagkain.
Pagkain.
Saka.
Walang ulam.
Ilang minuto pa ang nakalipas, nakachamba rin sa wakas si Ray.
Nakakuha ko ng isa.
Agad niyang sinubo ang nakuhang semilya para mabasa ito ng laway at hindi mamatay.
Idudura yung para hindi mamatay. Mamamatay sila at wala na silang naiinom na tubig.
Taong 2009 ang una kong masaksihan at maranasan ang buhay ng mga batang sudsod para sa programa ng GMA na I-Witness.
Oh, hirap talaga, ah.
Nasubukan ko rin ang hirap at panganib ng pagsusudsod.
Ay, ilang langaw lang muna. 20 na? Dami na. Yan buhay, ha? Yung nilalakaran ng mga bata, kung minsan, may mga matatalas ng bato tulad nito. Minsan naman may mga kahoy.
Makalipas ang 4 na taon, mukha at pangalan lamang ng mga bata ang nagbago. Ang ilang kabataan ng bayan ng gubat nagkakandakuba pa rin sa pagsusudsod kapalit ng kakarampot na kita.
Binibinta namin sa Kogon. Binibili sa amin ng 175 yung semilya. Yung isang peraso ng semilya.
1 peso and 75 centavos.
Kapag sinuswerte, hanggang 20 similya raw ang nahuhuli nila sa isang araw. Pero hindi araw-araw Pasko ika nga.
Wala na kuha ang pinakakunti. Wala na huli. Malungkot. <laughs> Kasi walang pera ang bili ng pagkain. Gaya ng mga pandesal, pambigas, at pangulam. Swerte na magpakita pag nasudsod mo talaga sila.
Alin?
Yung semilya. Uuwi na. Dahil walang laman, wala kaming nakuha.